Good morning, mga Lodi, dahil day off ko ngayon, pumunta nga ako dito sa lugar ng aking kumpare. At tamang-tama nga, naabutan ko siya, may nililinisang dalawang pirasong dalag. Ayan, ang lalaki. Ayun, oh, dalawang piraso lang nung hiniwa-hiwa niya. Ang dami na, oh. Simple lang, mga Lodi, ang gagawin naming luto dito. Aadobuhin namin with aswete lang, oh. Ayan. Wow, sarap nito dahil sariwang-sariwa. Sa tingin ko, mga Lodi, hindi lang kainan ang mangyayari nito. Alam ko na ang kasunod nito. At ito nga, mga Lodi, ginisa na namin yung dalag. Ayan. Tingnan nyo naman, mga Lodi, ang lutuan namin dito. Talagang napakaganda. Walang problema kahit tumaas ang gas. At iyan nga, mga Lodi, after 20 minutes, wow!
Sana
Pwede na yan. Adobong dalag with aswete. Ayan, tingnan nyo naman, mga Lods. Sa kulay pa lang talagang ulam na. At saka hindi lang to ulam, mga Lods. Siyempre dahil day off ko ngayon, alam ko na kung anong mangyayari nito. Hindi mawawala talaga nito ang tagay-tagay. Okay lang yan, day off naman eh. At saka walang problema, mga Lods, pagtagay, basta may pambili, di ba? Huwag lang mangungutang kahit walang pera. <laughs> At dahil luto na nga, mga Lods, ang aming niluto, ay nagsandok na nga ang aking kumpare. At syempre, sino ba namang unang lalantak niyan? Syempre ako. Wow, grabe, ang sarap. Tsaka ang bango, mga Lods. Pag natikman nyo to, tiyak na malilimutan nyo pati mga asawa nyo. At dahil nga sa sobrang sarap, mga Lods, nalimutan ko na pulutan pala to. Akala ko ulam. Shoutout nga pala sa lahat ng mga followers ko at subscriber ng Vince Moto Vlog. Mabuhay po kayong lahat.